Alam mo ba na maaari mo rin gamitin kay Kimmy ang item na Wishing Lantern? Gumagana rin ito sa actual game at magugulat ka kung gaano ito ka-effective. At huwag ka mag-alala dahil nag-stack up ang damage nito kung kaya kailangan mo lang ng sapat na eight hundred magic damage upang mas-spam mo ang passive nito. Bago ang lahat, dapat mo tandaan na hindi ganun kataasan ang H P ni Kimmy kung kaya hindi ka dapat basta-basta papasok sa isang team fight. Sa halip ay mag-focus muna sa pagkuha ng mga objectives. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga wastong items upang ma-maximize ang damage nito. Maaari mo unahin ang item na Glowing Wand para sa healing reduction at taglay nito na burning effect na akma para sa kanyang active skill. Arcane Boots para sa additional magic penetration at movement speed, Genius Wand para sa magic defense reduction, Holy Crystal para sa max magic power, Wishing Lantern para sa mga high H P heroes, at Lightning Truncheon para sa splash damage. Ngunit optional naman ang Divine Glaive kung nais mo ng additional na magic penetration, or Blood Wings naman para sa speed boost shield. Gamitin mo ang emblem na Mage para sa dagdag na thirty magic power, five percent cooldown reduction at eight percent magic penetration. Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration. Bargain Hunter kung saan ang mga presyo ng items ay maaari mo ma-purchase sa ninety-five percent ng kanilang base price. At Impure Rage naman kung ikaw ay magde-deal ng damage gamit ang iyong skills, magde-deal ka pa ng extra forty-four hanggang two hundred forty adaptive damage, at dahil hindi ito mana user, magre-restore ang one percent ng H P nito instead. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.